Hmm?
Ityabaw lang kay
Nan.
Kana.
Hmm.
Ah, dako dako.
Kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer from Davao, uh, Buhang, uh, uh, Bajada, mga kalugit.
Bahala.
So, customer natin is namaga ang kanyang kuko. So, lagyan natin muna ng alcohol. Medyo hindi yan mahapdi. So, nilagyan. Dahil sa pag nail cutter ni sir, mga kalugit, is nagganid, nagkaganito ang kanyang kuko. Linisan na natin. Relax lang, sir, ha.
Ang
Sakit yun isa, sir.
sakit din na siya.
Syagit lang kung gusto mo, sir, ha. Kamo mga kalugit, basta mag nail cutter kamo, hindi kamo sige pinataka ka nail cutter, Ginoo ko. Ang inyong itlog ang inel cuttera niyo.
Oh, nagawas na galing ko, no?
Oh, nagawas na ang lamang loob, oh. So para ma-okay, lagyan muna nating magic sarap para lumambot siya.
Ito. Pink, nang pink. Ah. Taga-tulong ako ah.
Ha?
Nanganap ito.
Nagbalik diri. Lagi kapon, gipalugit niya.
Ah, balik ka.
Nagbanog yapon daw.
Oo.
Pero ang ko ay ang ko siya basta ano lang to ng text na wala na cut lang ba kay sa taas mo lang gi-cut. Mm, okay. Relax lang, sir Ham. Ang nangyari di ang ano mm.
Yeah.
Mm. Ayan na. Sir, relax lang, Sir Ham.
Kaya?
Kaya pa, sir? Ang kuko tanawa, hindi si sir tanawa, day.
Pa?
Ako nga nung ginalugid chicken.
Paak lang ano kay ngipon nimo kasi man.
Basi mano, ha?
Di basta lang nakagi eh.
Ayan na, sir. Oh, dako-dako, oh. Grabe, oh.
Dako dako siya. Singgit na nga sir kung gusto mo singgit.
Hmm?
Singgit na nga sir kung gusto mo singgit.
Hmm?
Ityabaw lang kay
Nan.
Kana.
Hmm.
Ah, dako dako.
Di ba? Dako kayo sa sir, oh. Tanawan, oh.
Yeah.
Makalugit, tanawan niyo. Palugsa ko. Tanawan niyo, makalugit. Grabe, huh?
Ibutang ko lang dire.
Mm.
Mm.
Ayan oh.
Ba na yan?
Dako kayo sir, di ba? Oh.
Isahan lang dan.
Isahan lang.
Perfect.
Perfect.
So makalugit, tanawan niyo oh, isa lang katanggal mga kalugit, tanggal na jud.
Kita mo isahan lang Pabilin pa
Oh, di ba?
Kung ginaluglag.
mag-cut kapag another
Hmm? So ayan na mga kalugit, grabe.
Mga social.
Wala na. Wala na.
Grabe kayo mga kalugit. Ano na?
Hindi na jud ka kailangan magputol-putol pa gano'n.
Nanang sugaon.
Yari di sa babaw.
Ayan mga kalugit, tanawan niyo oh, dukdaho kaayo oh, natawa sir oh, amo ni.
Dali dali ba? Lugi dali dali. <laughs> Luto lang siya.
Kita.
Hmm, dako kaayo oh.
Kita mo.
Sige na. Wala na.
Baon na nimo yung ano sir sa dinner.
Awan na dayon.
O mga kalugit, isang tanggalan lang. Oh, ayan sir. Wala na no. Oh, di ba? Pasalamat ka sa Ginoo. Na iyang angel niya diri. So lagyan natin ng magic sarap mga kalugit. Asa ka, Steven? Oh. Ay, nako na off niyang tubig, bi, na bi.
Off ito.
Hindi siya nagkakataw.
Ito pa, hadlok ka dati sa imo.
Pagupit na siya.
Ha?
Pagupit. Ara, ara ko siya da.
Ayan, okay na sir.
Palod.
Ay, hindi na siya.
Okay na.
Puta ka Sir Win.
Hmm.
Pag-ido mo sa tulong na luglog ka.
<laughs> Sa day.
<laughs> Nga to ba? Ngilo-ngilo kay ito ba? Agi-agod na ako na ba?
Grabe ko ayo oh.
Kuta ko pala, oh.
Agi-agi na ako na nagiluglog yun.
Hmm.
<laughs> Dintig karon nagaluglog lang.
Kaya na mo.
Nang mag-check gud siya. I-check yung mama na no. Tanawa kay kung may nagapanangit pa iya naman na balikan.
Dili sakit po sir.
Dili dili dili.
Wala dira.
Pero daw kahubagon.
Na-off niya daw ya.
So magic sarap niya akong gibutang mga kalugit ha. Grabe ka ayo sir bro. Kat lang nato ni gamay.
Dudong na po.
Nindot siya mga kalugit kay isa lang ang pagtanggal ko, isa lang ang sakit. Ayo hila sir.
Basic. Ano mo?
Sir, ayaw ni siya basta sir ha, karon ha, hantod ugma. Amay mo nang down sa bayabas, sir. Amo nang ihugas wala, sir.
Matamakan na sa pa ng ano ni sakyanan ay di tugas paon di ka
Sige na. Bisag sapatos lang gani ng matarong sa lain.
Way nakaagi ni paak ay napaaka na tapakan, sir. Oh.
Matamakan lagi sa jeep ay.
Aguramuson jud nimo ya.
Ya nakatamak.
Paon ko di ba?
So mga kalugit, lagyan na natin pang cover. Asa tong ano? Hindi pala ko gunting ay bi. Tanggalon lang nimo ni unya pag-abot sir para makasungaw siya tapos ayaw sa sapatos siya ugma or tudi tanto dalawa ka adlaw para hindi siya maano. Okay ra sa inyo hindi masapatusan. Oh. Di ba? Kaya lang sir no. Sakit kayo sir. Mas
Kana kung di makuha pila ka adlaw na batyagon.
Wala na na uy. Na ano na na siya, taron na na.
Hantod maputol gid ang tiil mo.
Kay bago pa man siya nalugitan.
Asa ang sakit sir? Mabiyaan ka or ari?
Ah.
Di ba grabe?
Ginawa na.
Ginawa na jud si sir. So mga kalugit, thank you so much mga kalugit. Tapos na ang amon nga operasyon ni sir.
Ara ra sa gilid. Ato ato tong tape.
Diin yan.
Na.
Tanggal lang ni unya sir. So mga kalugit, tapos na. Ito, ang reaction niya grabe na kaayo. Oh, di ba? Tapos na mga kalugit. Perfect na kaayo. So ayan, wait lang pawaya sa imong kuko sir kay para makaano.